Naku po, mga kababayan. Grabe ito, oh. Sinagot-sagot na nga ito ni Sandro Marcos si Imee Marcos pagkatapos niya magsalita doon kagabi sa rally. At mainit-init na tagpo ito, mga kababayan. Nagkasagutan ito sa social media. Ang sabi lang naman ni Sandro Marcos, hindi ito asal ng isang tunay na kapatid. <laughs> Nabulabog ngayon si Imee Marcos. Sabi lang naman, no, ni Congressman or ni Majority Leader Ferdinand, okay? Alexander Marcos, mga kababayan, or si Sandro Marcos, na nirerespeto niya, no, si tita niya or si Imee Marcos. Kung saan daw po, mga kababayan, ito na po ang kanyang first at huli po na pagsasalita po hinggil po dito, mga kababayan. Here, mababasa natin, mga kababayan, "It pains me, okay, to see how low she has gone. To the point na daw, mga kababayan, that she resorts to a web of lies." Saan po aim po nila at destabilizing this government para ma-advance daw ho ang kanyang political ambition. Baka nga pinangakuan, no, <laughs> sa 2028 na maging vice presidente siya. <laughs> At sabi niya po dyan, mga kababayan, akusasyon daw po against the president sa kanyang tatay at sa kanyang nanay po, ang ating first lady. Hindi lang po yan false, no, but dangerously daw po irresponsible. So sa lahat po na binabanggit ni Senadora, walang basihan, walang katotohanan at walang magandang naidudulot po sa bayan. Mas matured pa ang pag-iisip ni Sandro Marcos kaysa kanyang tita. <laughs> Ang sabi niya kasi dyan, no, "See how low she has gone." <laughs> So syempre sa speech ni Imee Marcos, mga kababayan, sinama po, no, ang kanyang pamangkin at syempre po ang kanya daw mga anak. Pero ang sabi dito, ang mga cousin niya po, no, ni Sandro Marcos, na ang alegasyon na yan, no, insinuating against me are false. Ang magpapatunay po niyan, ang mga anak po ni Imee Marcos. Sabi niya, nalulungkot po siya talaga, mga kababayan, na makita niya, ginagawa niya ito, sabi niya. For her to betray her own family, okay, brings a lot of pain daw po, mga kababayan, to me as the consequences daw po of my respect to her for giving me my start in a public life daw po, mga kababayan. Now, this is the time po to unite behind the truth. Panahon ngayon na para magtulungan, hindi para magpalaganap daw po ng gulo, mga kababayan, at destabilisasyon. More than 35 years po, no, mga kababayan, sirang-sira po ang mga Marcos. So nasa libro po yan, mga kababayan, at kung anong-anong paratang sa mga Marcoses. Pero tinuldukan lang pala ni Imee Marcos. Siya lang palang makakasira sa mga Marcoses.
Yung video kasi ni Zaldy Co palpak. At syempre po mga kababayan, last resort na yan nila, no, na ilabas. Kaya sabi ni Sandro kanina po mga kababayan na sa kanyang political career, <laughs> napangakuan kaya ito na maging VP, okay? Sa susunod na presidential election <laughs> or sa 2028? Bahala na masira ang pamilya. Basta okay ang political career. <laughs> Ano kaya masasabi ng mga Ilocano dito? Pero sabi ni Imee Marcos mga kababayan, no, magpa-DNA test daw siya. Kasi grabe sa social media mga kababayan, lumabas ang ganitong larawan. Yan po mga kababayan. <laughs> Kaya umalma si <laughs> Imee Marcos. Sinabihan lang naman siya, no, ni Sandro Marcos na hindi ito asal ng isang tunay na kapatid. Alam naman natin si Sandro Marcos, mas credible pa siya magsalita mga kababayan. Isa po siyang majority leader. Maraming batas na ipinasa at syempre trabaho lang po ng trabaho. Hindi po siya nag-aartista or nagbabasa ng script at kung anong-anong pinagagawa sa social media. Trabaho lang ng trabaho itong batang na to, no? Habang ang kanyang tita, no, nag-aartista, okay? So imbis na makatulong po sa kanyang kapatid na ang ating Pangulong Bongbong Marcos, ang pinagagawa po, no, pinaglalaban niya ang mga Duterte. Mas magandang iwan niya na ang mga Duterte at isa siyang Marcos. Kaya nga sinabihan ka ni Sandro na hindi yan asal ng isang tunay na kapatid. Huwag nang magsabi na magpa-DNA test or magpa-hair follicle test, no? Parang ganun din yun mga kababayan, no? Parang gusto niya kasi siya magmamando kay Pangulong Bongbong Marcos. May sariling pag-iisip ang ating Pangulo. Siya po yung Pangulo, hindi po ikaw. <laughs> Yan pong sinasabihan niya na adik po mga kababayan. Ang pamilyang adik, ayan po no mga kababayan. Buo yung pamilya, walang kabit. Ang mga anak po nila matitino po mga kababayan, no. Si Sandro Marcos na lang, no, sumabak sa politiko. Pero umaarangkada, no, gumawa ng batas, lahat-lahat. Sinabi ko kanina mga kababayan. Hindi po siya, no, nag-aartista na politika. Okay? So hindi po siya namumulitika, trabaho lang. So ganun din sana gagawin ni Imee Marcos. Trabaho lang, hindi pamumulitika. Sisirain ang kanyang sariling pamilya, no, para sa kanyang political ambition. Yun po yun sabi ni Sandro Marcos sa kanya po nung statement. So ayan, di ba mga kababayan? Her own political ambition. Sabi pa dito mga kababayan, "Daddy, bakit si Manang parang others?" <laughs> So ito, may post din, mga kababayan, no? Kahit wala na daw DNA test, hindi na kailangan ng DNA. <laughs> Ayan o, Imee Lacson sa pamilyang Marcos. Sobrang layo daw po ng itsura kay former, okay, President Ferdinand E. Marcos Sr. at kay Madam Imelda at sa kanya daw pong mga kapatid. Ayan po. <laughs> At according here sa ating mababasa din, mga kababayan, no, sa Tweety Bird daw po confirms na. So ayan na, okay? Pumalag na ang Pangulong Bongbong Marcos na PBBM daw po, mga kababayan, has given the go signal na 100% ilalaglag na si Imee Marcos. Pag lumabas na daw ho ang bagman niya from DPWH as a senator and a governor of the Ilocos Norte, eh ipakukulong na nga ang hilaw na mangga. <laughs> Laglagan na to, mga kababayan. Kaya walang sinisino-sino ang ating Pangulong Bongbong Marcos. Kaya galit na galit sila na si PBBM lang naman ang nagpaimbestiga ng flood control na to ng mga anomalya. Namulat lang naman tayo dyan sa mga korupsyon na yan dahil sa ating Pangulong Bongbong Marcos. Hindi niya matiis ang ating mga kababayan na binaha, okay? Namatay sa leptospirosis, kung ano-ano pa, mga kababayan, na walang nasasakyan, tahanan, okay? Siyempre, wala na silang hanap buhay. Dahil po dyan, nagpaimbestiga ang ating Pangulong Bongbong Marcos. Kaya mga korap dyan, no? Okay? Bago mag-Merry Christmas <laughs> or mag-December 25, okay? May masampa na ng kaso, may makukulong na po. Sabi po yan ng ating Pangulong Bongbong Marcos. So kayo, mga kababayan, anong masasabi nyo dito? Comment down below and follow.